Hi guys! Eto guys, pinavacuum ko yung foam namin. Ayan guys. Naglilinis ako dyan guys sa kabilang kwarto kasi mula nung umuwi yung anak ko sa kabilang bahay, nagwalis-walis lang ako dyan guys. Hindi talaga yung linis na ano. Kasi yung naka-ano kasi yan, nakabaliktad yung papag. Kaya ngayon binaliktad ko siya para inausog ko yan dito guys eh, para malinis ko ng husto ba. Ayan, kaya ang ginawa ko guys, sabi ko try ko nga itong ipang ano ba yan, para masipsip yung ano niya to, guys, yung alikabok ng foam. Oo nga talaga guys, totoo. Talaga nasipsip yung ano yung tawag dito, yung alikabok ng foam. Tsaka dyan guys sa kabila na yan. Ang dumi dyan guys. Pag winalis mo kasi, parang lalong umaano siya, lalong pakalat. Kaya ang sarap talaga guys ng may vacuum. Ang nag-aano dyan guys sa akin, ayan o. Dapat kanina ko pala yan guys pinakita yung ano. Kasi grabe talaga ang ano, dumi dyan. Tapos, mamapin ko pa nga yan guys. Yan. Kasi grabe talaga ang dumi. Ayan guys. Ang laking tulong talaga guys ang vacuum. May vacuum pa kasi akong guys, isa na vacuum guys, yung bilog. Eh, pag naglilinis ako ng mga sulok, ginagamit ko talaga yon. Ginagamit talaga namin yung pansasakyan. Kaya lang guys, ito talaga ang gusto kong vacuum, yung nakatayo ako, yung ginaganyan-ganyan ko yan. Yung kasi guys, hindi. Isa pa, maiksi lang yung ano niya, yung pinakaano ng tubo niya, yung hose niya. Kaya yan, nakita ko yan guys sa TikTok sale, binili ko siya. Ayan, ang sarap maglinis guys na ang ano mo, may vacuum ka oh. Tapos yan guys, 400 watts pala tong aking vacuum na nabili guys. Ang lakas makasipsip talaga niyan guys ng dumi. Grabe, promise. Kasi yung mga, yan, sa gilid-gilid sulok yan, nakukuha niya talaga yan. Trinay ko nga yan guys dyan sa foam oh. Talagang effective talaga siya guys. Nakuha niya yung mga alikabok sa foam. Di ko pa nga yan binaliktad. Tapos baka next week guys, kasi bukas mamalengke ako. Sa kabila naman akong kwarto maglilinis, doon sa kwarto namin. Doon naman ako guys maglilinis.
O, ayan guys, nilagyan ko na pala yan ng cover yung foam at saka yung punda. Kasi guys, si Jilik, dito ko na pinatutulog ng Sabado ng gabi para pag Lunes ay Linggo ng hapon, balik na siya doon sa kabila, sa kwarto niya, doon na siya ulit matutulog kasi ilang hakbang lang guys. Malapit na malapit sa trabaho niya guys, kaya mas maganda doon. Pag doon siya guys, ano, kasi malapit talaga, ilang hakbang lang, andun na siya sa trabaho niya. Kasi guys, pag Linggo, hindi yan nagluluto si Jilik. Kaya sabi ko, pag Linggo na Sabadong gabi, Linggo, dito ka na lang. Para kahit papano eh, kung anong ulam namin eh, di siya rin ulam niya guys, di ba? Kasi pag Linggo, umaalis ako guys, kaya hindi ko naman maano si Jilik. Kaya sabi ko, dito ko na lang pag Sabadong gabi hanggang Linggo ng hapon. Kaya yan o, inayos ko dyan, nilinis ko naman dyan guys. Minap ko pa yan dyan guys. Tapos inano ko yan, binacuum. Ayan. Malinis na naman yung kabilang kwarto. Ayan. Diba guys? Ang sarap talaga pag malinis ang ano, no? Ang bahay, kaya ang hinihigaan mo. Ayan, no? Ayan guys, so yung vacuum, yung lagayan ko ng vacuum. Hindi ko yan inaano guys, kasi yung vacuum ko, pagkatapos ko nililigpit ko rin dyan. Ayan guys, so ano na, hanggang 6th floor na yung ano dyan ng building sa likod namin. Ayun, oh. Ayan yung aking Wilkins guys. Ang ginagawa ko niyan guys, yung sa kwarto kong isa, pinapalit-palit ko dyan. Itong isa guys, yung pinakasuhi niyang isa namatay. Kasi natagalan niya sa kwarto ko, hindi ko na naasikaso. Pero may panibagong suhi siya. Kasi doon sa ano ko sa terrace guys, doon na nakaraang linggo, nag-ayos ako ng halaman. Hindi ko lang siya naipakita. Oh, excuse me. Ayan, malinis na naman guys. Oh. Ayan na. Tapos, ayan na vacuum ko guys. Ayaw ko na sana iligpit yan. Lilinisin ko lang. Kaya lang kung hindi ko yan guys ililigpit yung kakalasin, baka kasi paglaruan ng apo ko. Kaya sabi ko, kalasin ko na lang ulit. Tapos ibalik ko doon sa pinaka-box niya. Tapos yung dumi niya, yun, lilinisin ko ulit siya bago ko siya ilagay sa box. Ang laki tulong talaga guys ng vacuum pag maglilinis ka. Ayan o, diba? Ang sarap pag malinis ang tulugan mo. Saka ang bahay.
Ayan guys, yung lamesa ng aking apo. Pero malimit guys, dito pa rin sa lamesa, dito sa kinakainan namin.